Dahil wala tayong pasok ngayon, mga idol, syempre kailangan natin munang maglabas, gumala. Dahil ilang days <laughs> na naman tayo walang pasok. Friday ngayon. Tapos yung shift natin sa Monday ay second shift. So medyo ilang araw at matagal-tagal yung walang pasok na naman. Kaya ito, labas muna tayo. Umuulan na oh. Pasyal lang tayo sa ano, sa Mostek. Kung saan makaabot yung paa natin. <laughs> Ayan, doon tayo pupunta. Biglang ano, oh, biglang buhos ng ulan. Ayan, buti na lang meron tayong dalang payong. <laughs> Ayan oh. Labas muna tayo, wag puro trabaho. Ayan, enjoy lang naman natin paminsan-minsan. Ayan, medyo humina na yung ano, wala na yung ulan. Sara natin yung payong natin. Ayan, meron na namang ano dito, mga tiyanggi-tiyanggi. Tuwing ano dito eh, tuwing Biyernes meron to dito. Pero parang ano lang, parang kakaunti lang yung mga nagbebenta ngayon. Ayun, mga tiyanggi dyan. May mga bintahan ng karne kung ano-ano pa yung binibenta dyan. Pero hindi na natin pupunta yan kasi iba yung pupuntahan natin. Makulimlim ang panahon. Dito sa kabila, ayan, maliwanag. Ayan. Dito lang tayo sa sakay sa baba. Ang isa sa kagandahan dito sa ano, sa Europa, napaka-convenient ang mga sakayan. Napakabilis. Tulad dito sa sasakayan natin. Ayan o. Bili lang tayo ng ticket natin. Ayan, around Prague na ito. Madali lang. Madali lang gumala-gala dito kahit isang part ng Europe. Ayan, dito tayo sa Černý Most. Ayan, Černý Most. Pero bibili muna tayo ng ticket natin. Ito. Sa pagbili ng ticket, madali lang eh. Meron akong video to dati. Ayan, meron siyang English dyan. Buy ticket lang. Tapos, yung kunin natin is 120. Ayan o. 120 for 24 hours. Ayan. Pwede kang mag-buy dito ng coins. Ayan, yung mga coins niya, 5, 10, 20, 10. Pero yung gagawin natin is, pabayad lang tayo ng, mali. Bayad tayo ng card. Ayan o, cancel. Cancel na yan. Kasi yung pambayad natin is card. So, ulitin natin. Buy a ticket. Ayan, 24 hours. Pay with card. Ayan. Yung 24 hours na yan, ano, kahit saang station mo siya pwedeng gamitin. Around Prague. Ayan o. Ayan, pero mamaya na tayo papasok sa loob dito, sa sakayan, ay sa sakayan. Kapag dumating na yung train, kasi pag sinalpak ko na ito, yung oras is gagana na.
Ayun, itong araw na to, ayan, papasok mo lang yan dyan. Ayan, parating na yung train, pasok na tayo. Ayan. O, diba? Ganun lang. Tapos, huwag mo itatapon ito yung ticket na to pagka hindi pa tapos yung oras. Yung oras nito is 24 hours. Ayan o, sakay tayo dito. Walang ganong pasahero. Ayan, dito tayo sa Černý Most. Tapos, pupunta tayo sa Mostek. Ayan, Mostek. Ayan o. Mostek. Ayan yung Mostek. Siyempre, baka maiwan tayo, sakay na tayo. Oops. Ayun, ano ba? Napakaluwag, napaka-convenient. <laughs> Ayun, Černý Most, Citizen. Tapos meron siyang mga, ayun oh, may mga guide siya kung saan ka bababa. Napaka-convenient. Connected yan sa lahat ng ano, sa lahat ng station. Yan, dito na tayo sa Mostek, mga idol. Tingnan niyo naman, napakaganda ng view. Diba? Dami rin mga turista, oh. Mga estudyante. Ito yung Czech Republic. Itong Mostek na ito, isa sa mga dinarayo ng mga turista. Ayan oh. Yan, malay mo, isa ka na sa nangangarap na makarating dito sa bansang Czech Republic. Ayan, Mostek. Dito tayo sa Mostek. Tsaka pala mga idol, sa mga nagtatanong kung paano ba makapag-apply. Ayan, message nyo lang yon si Grace Galvez. Grace Galvez. Ayan, Facebook page niya. Ayan. Ang dami rin mga ano dito. Ang daming mabibilhan. Maganda maggala dito pagka summer. Tulad itong panahon. Kasi pagka winter na, napakalamig. Napakalamig sobra. Ayun o. Dito tayo. Maraming hiring pala bound to Czech Republic, any part of Europe. Ayan. Recommend ko sa inyo si Grace Galvez. Magtiwala lang kayo kung paano kayo makarating dito sa bansang Czech at sa any part ng Europe. Daming tao. Dito tayo.
Ayan, pasok tayo sa New Worker. Asan ba yung Foot Locker? Ay, yung Foot Locker. Ito yung mga kasama natin eh. Yung dalawa nating idol. <laughs> Ayun oh. Ano sila naghihintay oh. Yun. Huli ka, Balbon. <laughs> Ayun na.
Laglag dati po.
Ano, magkano sinahod mo? <laughs> Malaki sahod, gala tayo. Lakad-lakad. Ano, Raiffeisen Bank.
Half million sinahod mo, no?
Half million. Ang dami oh. Malago. Ay, itong part na to, isa sa mga dinarayo ng mga turista tulad dito. Ay, daming tao. Ay, yung boss namin oh. Saan tayo, boss? <laughs> Ay, metro. Saan? Metro B, wala. Ayan, pupunta kami na. Saan tayo punta? Andel? Ay, mag-Andel na kami.
Ay, sabi mo ba nyo?
Ayan.
Ha?
Ito yung kagandahan dito pagka ano eh, pagka gagala ka. Napaka-convenient ng ano, sakayan. Ayan oh, dito kami sa baba kami underground. Ayan, dito tayo sa ayan, oh, Mostek. Punta tayo ng Andel. Grabe ang lalim ng ano, oh. Ang station nila, oh, underground.
Dito kami sa Food Avenue Resto. Ay, restaurants. Food court. Ay, Bombay Express, oh. Ang daming pwedeng pagkainan dito. Ayan. Ay, Bali Bali. Carbana. Ayan, buffet. Ayun, meron pala dito. Ayun, oh. Teresa. Kain tayo dito sa, ano, Buffet Guwok. Ito yung manager natin. Ano order na natin? <laughs> Ano order natin?
Iced tea? Do you have a nice tea? Ice tea. The big one.
Puta, unlimited pala ito.
Eh, video kasi ah.
Ayun, oh. Dito kami sa ano, Buffet Guwok. Ay, tingnan niyo yung mga pagkain, no.
Ito lahat.
Unlimited. Magkano yun dito? Magkano?
259.
Ay, 259, no? Makakain mo na lahat yan. Unlimited lahat yan, no? Tingnan niyo yung mga pagkain, no? Sulit.
Adobo.
Ay, may parang ano to, parang estopado, oh. Ay, parang estopado yung mga adobo. Ay, iba't ibang klaseng ano, iba't klaseng pagkain. Ayun, idol natin, dalawa. Kain ng marami, ha. Sayang bayad. <laughs> Ikutan natin dito. Ayun, oh. May mga fried. Diba? Sulit yung pagkain natin dito. Babayad natin. Ay, may mga dessert pa sa kabila. Ay, may mga fries. May rice. Ito tayo. So, mamaya na tayo kuha. Video muna tayo. Yan, dito tayo sa pansit.
Pan, tigil-tigil ka.
Oh. Yan, pansit. Kunti-kunti lang muna para ano, matikman natin lahat.
Ito, meron oh.
Konting rice.
Kakanin.
Ay, may mga ano, may mga nakakanin. Ito lang muna kunin natin. Dagdag tayo dito. Ay no. Meron din pusit. Pero ilang piraso lang muna dahil marami.
Ayun na, pusit na to.
Oh, baka hindi natin kayang ubusin. Hindi ko alam, pusit ata, sibuyas.
Ayos ah.
Ito, fried. Siyempre, ilan pa, ilan ilan lang muna. Mamaya na tayo babanat. <laughs> Unlimited pala dito. Ayun oh. Ito yung mga kutsara. Ano sa'yo? Ay, adobo. Ito, konti lang muna.
Hindi pwede dyan, hanggang dito lang.
Ah, dito lang sa ano? Ay, ang dami oh. Tikman natin yung ano, yung adobo. Adobo dito. Parang ano to, parang estopado. Panalo to. Oh. Sakto, di pa tayo kumain. Tsaka isang egg. Yan.
Ano?
Sweet and sour. Mamaya baba na tayo dyan. Pagkain natin, oh. Pa.
Unlimited pala dito, no?
Unlimited yan.
Ato, hot, mainit.
Sauce, sauce.
Sauce.
Sausawan.
Panalo.
Panalo dito.
Masarap, Jay. Ay, si Rudy.
Ano, kain.
Si idol natin na nakadiscover pala dito eh. <laughs> Ngayon tayo nakapunta dito yo. Tikman natin, mukhang masarap to. Oh. Kain muna tayo. Ayan. Ubos na yung unang batch natin. Ay, balik tayo ulit.
Second batch.
Second batch. <laughs> Kailangan sulitin yung ano yo. Sulitin yung bayad. <laughs> Iwan muna natin ito dito.
Mabalik iba dito. Mabalik ako. Pwedeng ibang plato na naman.
Ha? Ibang plato, pwede?
Oo, pwede.
O sige, gamitan tayo yung ibang plato. Balik ulit tayo. Kailangan mabusog tayo dito. Kasi pag hindi tayo mabubusog dito, eh, sayang yung ano. Ayun pala yung ano, yung hipon, no?
Sushi.
Ayun, may sushi.
Sushi yan, naprito.
Ayun, oh. Oo nga pala, oh, sushi. Pero gusto kong tikman tong ano. Kahit bawal sa atin tong hipon. Ayan, hipon. Shrimp. Konti-konti lang kasi mahirap mag ano eh, takaw mata. Huwag muna tayo mag-rice. Tapos ito, sweet and sour. No. Konti-konti lang muna. Ayan. Tapos dito sa kabila. Ay, pwede natin kunin dito.
Pato.
Ayun, pato, natikman na natin yun. Dumplings. Ito, oh, onion. Tikman natin ito. Ano bang lasa nito? Pang dessert. Yan, isa-isa lang muna. Tapos ito, sushi na pinirito. Ba, try natin to, sushi na pinirito. Ano ba yung lasa nito? Ayan. Ayan. Okay lang. Ah. Tapos, kasi sa kabila hindi pa tayo pwedeng kumuha kasi yung nakakuha nating package na buffet is para dito lang. Ito muna. Balik tayo ulit mamaya. Pangalawa. Meron pa tayong pangatlo. Ito yung pangalawa natin. <laughs> May hipon, no?
Yan yung plato.
Ano sa'yo?
Yan. Yan.
Panalo.
Oo.
Sarap, oh. Magpapangatlo pa tayo.
Unlimited. Kain ka kayo.
Kaya sulit ng sulitin ng bayad. <laughs>
Doon sila. Ay,
Ubos na yung pangalawang plato natin. Balik tayo ulit.
Ah.
Pangatlo. <laughs> Balik tayo pangatlong plato. Hindi natin kayang tikman lahat. Pero kinukuha natin pa konti-konti lang kaya kaya nating ubusin itong gulay. Ito tayong gulay. Kunti lang din. Tikim-tikim lang. Ayan o. Tapos, ano pang di pa natin natikman dito? Ito ata, parang ano ito, baka ata ito eh.
Kunti lang din. Ayan, para matikman sa lahat. Puro minatamis ito, oh. Patatas. Tapos, ano pa pwede natin, ano, yung hipon at tikman na natin yun eh. Ito, mushroom. Ayan, mushroom. Ito, ilang piraso lang. Ayan, kunti lang. Tapos, dito tayo ulit sa ito. Dito tayo sa pinirito. Isa lang yan. Meron ding lumpia, oh. Lumpia. Tikman natin isa. Tapos dito, ano kaya ito? Parang pinirito na ano, oh, mga sibuyas. Tapos broccoli. Hindi ko alam kung ano pa yung iba dito. Try natin tikman. Kunti lang. Mahirap magtakaw mata kasi pag maraming kukunin natin, hindi natin mauubos lahat yan. Tapos, kuha tayo siguro ng ano, kaunting rice. Ayan, konting rice lang. Ayan, okay na yan. Diba? Pangatlong plato na natin. Last na ito, tama na. <laughs> Ayan. Ayaw nyo na? Ha? <laughs> Jay, ayaw mo na, Jay? <laughs> Busog na sila. Kinukuha kasi ano to, tikim-tikim lang, konti-konti, kaya nakatatlong plato tayo. Ayan, oh. Tikman natin ulit. Yung pangatlong plato natin, oh. Ubos. <laughs> Ayan. Malinis yan, ha? Ay, hindi. May ano, konting tira konti. <laughs> Yan. Diyan kami kumain sa ano, sa, yan, Food Avenue. Grabe, busog namin. Kami nakain. Andito kami sa ano, sa Andel. Daming tao namamasyal, oh. Siyempre, window shopping tayo dito sa Nike store.